Ang bango mo nga, kuya eh. Napansin ko agad sa'yo.
Eh? Seryoso?
Oo, ano ang perfume mo?
Seryoso ba yan?
Oo, mabango ka. Parang pagdating mo pala, I mean, pagkalapit ko sa'yo, may expensive.
Hindi, <laughs>
Yung pawis mo yung pang ano, amoy pogi, gano'n. <laughs>
Sakto ma'am, para sa akin ka talaga.
Yun.
I mean ano, yung booking mo.
<laughs>
Para...
Ay, yung booking lang. Ano ba yan?
<laughs>
<laughs> Ay, ikaw ba talaga magtatakbo?
Siyempre, para medyo sweet.
Sweet naman na rider na to.
Ay, sorry, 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 sorry. Sorry. Ha?
Chillee na lang agad yung tatawagan. Hindi na kailangan mag-book.
Eh! <laughs>
<laughs>
Yeah, I don't really know anymore how to feel something again. Think I'm just scared of falling. Don't wanna go all in. I don't really know anymore how to be more than your friend. Think I'm just scared of falling. Don't wanna go all in. Early mornings in your dome, I be sneaking out the door while the sun rises. 'Cause I ain't got the time, yeah. Can't tell another lie. And baby, I know you want more than this, but you know I can't afford your kiss. So I'm staying for the night. But then I gotta say goodbye, bye, bye. Maybe we should take it slow. I don't feel too comfortable jumping into something new right now. Oh.
Okay, what is up sa inyo mga boss amo? You know, kamusta naman kayo? Siyempre, meron na tayong booking. Okay, so biyahe tayo ngayon kay Joyride. Time check, magto 12 pa lang, okay? So syempre, bago natin puntahan yung customer, papabango muna tayo, no? Yung pangmalakasan natin na perfume, syempre. Unstoppable, walang kamatayang Unstoppable. Ayan, no, Unstoppable. Pero may dala rin naman akong Badass, pero mas favorite ko kasi itong Unstoppable, okay? Guys, kung gusto niyo mag-order ng pangmalakasan natin na perfume, meron tayo sa Yellow Basket at saka sa Orange App, okay? Diyan sa may Shopee. Dagdagan natin para maamoy talaga tayo ng customer. Hey, hey. So ayan guys, Unstoppable ah. Sobrang solid talaga. Talagang makalaglag talaga to. Ewan ko na lang talaga. Ewan ko na lang talaga kung di pa kayo makabengbang. <laughs> Let's go. Puntahan na natin customer natin. Grabe, ang bango ko naman. My God. Okay, let's go. Oh my God, wala pala akong shower cap. Tapos, ang mahirap pa dito, wala din akong cellphone holder. Okay, tara, puntahan na natin customer. Let's go. Not.
Natasha. Si Natasha yung maliit daw eh. So may likod daw ng mga kotse.
This ain't what you used to, I require more, better than we ever had before. Hoes gon' be hoes, so I couldn't blame, blame, blame. Basic bottom troll, what do you want greater? I am no wave, niggas be surfing.
Natasha, ma'am?
I show you how to get this paid when I be stacking.
Oo. Sa Baliches? Oo. Ma'am, wala akong shower cup. Okay lang.
Been in a whole lot of pain, now we
Ay, oo, kuya.
Ha?
laughing.
Okay lang?
Me and
Sige lang.
Oh, sige.
Bang making plays till we crashing. Yeah, yeah, yeah. Don't need to be on the scene, we are the scene. Dripping wetter from head to toe, little baby me. Yeah, I get what's mine. Let's remind them, be my rider. All gas, no way they gon' never pace us. No way.
Yun. Mahigpit ba, ma'am? Or sakto lang?
Okay lang, sakto lang.
Ayan. Sige lang. Ayan.
Yan.
Tara, ma'am. Ano, ma'am?
Sabi ko, ang tagal mo.
Matagal ba ako?
Medyo.
Ma'am, open ko lang yung mic natin. Hello, ma'am. Rinig mo ako? Rinig mo ako?
Yes.
Ma'am, okay lang ba? Ano? Okay lang, ma'am. Nagba-vlog ako.
Ay, vlogger kayo, kuya. Talaga. Kaya pala may pa-camera ka dyan.
Minsan, ma'am, minsan vlogger ako, minsan hindi.
Ah.
Okay lang ba, ma'am? Sama kita sa vlog ko.
Sure, okay lang.
Wala ba, ma'am, magagalit or something, ganyan?
Walang magagalit.
Oh.
Walang jowa, ano, matagal na.
Ay, ganun.
Yes.
Pero may nanliligaw. Ay, okay lang ba, ma'am, magtanong na magtanong sa'yo?
<laughs> Kuya, parang close agad tayo. <laughs>
<laughs> Kaya nga eh. Hindi kasi <laughs> bigla ka ano, bigla kang nagsabi kasi wala kang jowa.
Okay lang.
So ngayon, siguro parang naramdaman ko na parang okay lang din magtanong kasi wala namang magagalit.
Oo naman.
Pero depende pa rin sa'yo, syempre.
Wala namang magagalit.
Sinisigurado ko lang, ma'am, kasi syempre mahirap na.
Walang magagalit. At walang karapatang magalit yung mga yan. <laughs> Charot. <laughs> Ano yun, kuya? Matagal ka na nagjo-joyride?
Oh, matagal na, ma'am. Siguro 1.5 year.
Ay, ang tagal na din ah. Ba't ngayon lang kita na-book?
<laughs> Bakit?
<laughs> Wala lang. Parang, ano eh. Parang madaldal ka din na rider, gano'n.
Ay naku, ma'am, kailangan talaga maging madaldal para ano, para hindi mainip yung customer, syempre.
Ganun ba yun? Kala kasi merong rider na ano yung nonchalant.
Ano, ma'am?
Nonchalant na rider. Parang, <laughs> hindi, parang tahimik lang siya, gano'n.
Ano yun? Ah, ako kasi, ma'am, di ako tahimik eh.
Maingay ka, kuya, gano'n.
Oh, maingay ako.
<laughs>
Hindi naman, I mean, madaldal ako, ganyan.
Madaldal.
Oo. Ikaw ba, ma'am, madaldal ka ba?
Hindi pa ba halata? <laughs> Medyo madaldal.
Medyo. Pero ma'am, ilan taong ka na ba? <laughs>
Sa tingin mo, kuya, ilang taon na ako?
Ha? Tingin ko 14.
No! Grabe naman, 20 na, di lang halata.
Yeah, gotta know when to let go. Gotta know when to let go. Gotta know when to let go. Sometimes giving up can make you grow. Can make you grow.
Oh, weh? Parang hindi, ma'am. Seryoso yan?
Oo nga, 20 na ako, kuya. Mukha lang akong bata.
30, 20?
20? <laughs> Grabe.
Ah, 20. Sigurado ka, ma'am, ah.
Oo naman. Mukha lang ako minor.
Hmm.
Yan kasi pag cute daw eh. <laughs>
Oo nga, ma'am. Ang cute-cute mo. Sobra. Matagal ka ba, ma'am, nag-book?
Medyo matagal din naman. Pero at least ikaw nag-accept, di ba? Kalain mo.
Oo, ma'am. Buti nga. Buti nga ikaw yung nakuha kong, I mean, ano, buti nga ako nakakuha ng booking mo.
Ah. <laughs> Anong booking yan, kuya?
Hindi, I mean, yung, eto, yung Joyride booking.
<laughs> Booking na ano? Joyride.
Oo. Ikaw, ma'am, ha?
Sabi kasi, kuya, isa mo kasi booking. Alam mo naman mga ganong booking.
Ah, ay, naku, ma'am, Joyride lang kasi talaga alam kong booking.
<laughs> Yung term. Ah, Joyride lang.
Oo.
Ako na naman masama nito, kuya.
Ay, wala akong sinabi, ma'am, ha?
<laughs>
Parang ang bait-bait mo nga eh.
Mukhang mabait.
Oo.
Mukhang hindi gagawa ng masama, gano'n.
Omsim. Natasha talaga yung pangalan mo.
Yes, kuya.
Alam mo yung parang ano, parang ang unique.
Oo. Parang, <laughs> Tasha.
Natasha.
Pero nakaka-bother din, no? Kasi parang, ano yung brand?
Ano,
Parang brand daw.
oo nga. Anong nickname mo?
Tasha.
Tasha?
Yes.
Tasha.
<laughs> Kuya, ba't parang ginawa mo naman akong aso ang tinatawag yun?
Lo!
<laughs>
<laughs> Ang aso ba yung pangalan na yun? Parang di naman.
Hindi, wala yung pagkatawag mo lang. Parang <laughs> awkward.
Tasha.
<laughs>
Nakakaiba nga yun, no? Ang galing. Ngayon lang ako, ma'am,
Ikaw, kuya, ano name pala?
name ko. Ano, ma'am, siguro yung ibibigay ko na lang yung ano, name ko sa vlog.
Ano yan?
Chillee.
Ah, Chillee?
Oo. Naku, ma'am, sa may booking mo, makikita mo yung pangalan ko.
Chillee? Yung real name mo.
Oo, nandyan. Pero wag mo nang tignan.
Ay, huwag ka na i-check. <laughs>
Oo. Tsaka yung picture kasi dyan ang pangit eh. Mukhang ano, mukhang di papahuli ng buhay.
Parang, anong kaso na ito?
Oo, ganun, ganun.
<laughs> Hindi ko kasi na-check kanina eh.
Tama.
Parang nag-book lang ako eh. Pero akala, hindi.
Ay, hindi ka nagche-check ng ganun. Dapat nagche-check ka.
Hindi naman ako namimili ng rider, kuya.
Ah, kahit ano ma'am, kahit sino, okay lang.
Yes.
Sure ka?
Na rider, kuya, ha? <laughs> Kahit sino, okay lang.
Oo nga.
Parang ano yun. <laughs>
Hindi, I mean ano, syempre, di ba, meron kasi mga customer na choosy, ganyan.
Ah, mga maarte.
Like, hindi naman sa itsura ng rider. Like sa For example, kung mabango ba yung helmet, yung mga ganon.
Ah, Ah, syempre, minsan kasi kuya, di ba pag nakabook ka ng gano'n, parang wala ka namang choice.
Oo.
Kahit ang asim nung helmet. <laughs> Sige na, kuya.
Ma'am, yung sa akin, ano, hindi na mo maasim yan.
Ang bango mo nga kuya eh. Napansin ko agad sa'yo.
Eh, seryoso?
Oo, ano ang perfume mo?
Seryoso ba yan?
Oo, mabango ka. Parang pagdating mo pala, I mean, pagkalapit ko sa'yo, ang bango nito. Siya ba talaga yun? Parang sabi ko, lumayo nga muna kami, baka <laughs> yung iba pala inaamoy ko, pero sure na ako, ikaw nga yun.
<laughs> Ano ma'am, pawis lang yan. Kasi kanina pa ako nagbabiyahe.
Grabe naman. Ang expensive naman ng pawis mo, kuya. Amoy expensive.
Hindi, ma'am. <laughs>
Yung pawis mo yung pang ano, amoy pogi, gano'n. <laughs>
Ma'am, bumabawi na lang ako sa ano, sa amoy, ganun.
Ang bango kasi. Pero anong pabango yan?
Ano ma'am, actually meron akong sariling perfume ma'am.
Ah, talaga?
Oo, Chillee perfume.
Sariling brand? Ang galing naman.
Oo, sa aking brand. Siyempre, mas magaling ka.
Ay, ano yun?
I mean, <laughs> ano, mas maganda ka.
Saan magaling? <laughs> Si kuya na ito, love trip ka na sa kanya.
Ah, makakatuwa ka naman.
Bakit? Ang daldal ko. Siguro yung isip mo, ang daldal naman ng customer na to.
No, hindi ma'am, hindi ah. Hindi ah, parang hindi ka nga madaldal eh.
Parang sasabi mo, hindi naman kami close na ito. <laughs>
<laughs> Pero buti nga ma'am, ano, madaldal ka. Kasi syempre, pampatanggal ano yan eh, pampatanggal inip. Pero meron kasing mga rider ma'am na ano, na ayaw nakikipag-usap, ganon.
Oo, may ganun. Kasi ako lagi na ako nagbubook, kuya, pero parang ilang rider lang yung, ano, parang oo, nakakausap mo.
Oo. Nakakausap mo.
Parang mostly tahimik lang sila.
Hmm. Ah, sakto ma'am, para sa akin ka talaga.
Yun.
It's what you're doing, making me feel like I'm falling. And when you're moving, I can hear my calling.
I mean ano, yung booking mo. Para
Ay, yung booking lang! Ano ba yan?
'Cause you've got style, the way your body keeps my heart beat sound. It's amazing all the time.
<laughs> Sayang naman, oh. Ano ba yan?
Why?
Kala ko totoo na. <laughs>
It's what you're doing, making me feel like I'm falling. And when you're moving, I can hear my calling.
<laughs> Ma'am, wag kang ganyan. Naku,
Dapat may call sign na to agad eh. Ano bang gusto mo?
ano?
Anong gusto mo call sign natin?
<laughs>
It's what you're doing, making me feel like I'm falling. And when you're moving, I can hear my calling.
<laughs>
Grabe naman, ang bilis naman.
Ang bilis ano. <laughs> Pagdating natin sa drop-off, kuya, ano, kasalan na agad.
'Cause you've got style, the way your body keeps my heart beat sound. It's amazing all the time. You are the only thing.
<laughs>
<laughs> <laughs> Ang bilis!
Ganon ka-speed. Grabe. Isipin mo, parang ilang minutes yung Uy, grabe ka naman, kuya.
Siguro ma'am ganyan ka sa lahat ng rider, no?
Hindi ah.
Hindi ba? Hindi ba?
Parang ano, pag komportable lang ako sa nakakausap, gano'n.
Ah. So ibig sabihin,
Tsaka sabi ko nga sa'yo, kuya, parang yung mga nagiging rider ko, tahimik lang sila.
ma'am, pagka ganyan nakikipagdaldalan ka is nagiging komportable ka na gano'n?
Oo naman, syempre.
Ah, okay. Ma'am,
Baka man na masyado ko nabibilisan sa akin, kuya.
hindi naman.
Medyo lang, isip-isip mo, grabe, feeling close na nga siya, ganyan pa siya.
Saktuhan lang. Ang swabe nga eh.
<laughs> Ano yun, kuya, mostly mga ano, parang mga napapansin mong nagbo-book din, mga babae, gano'n.
Yung,
Yung mga madalas mag-book.
ay hindi ma'am, halo-halo talaga.
Parang depende din.
Ako naman kasi talaga ma'am, sa totoo lang, since kailangan ko ng pera, eh di hindi ako nagiging choosy sa booking. Kita mo, pinili nga kita eh.
Oo naman.
I mean, <laughs>
Grabe ka naman sa akin, kuya. Ayoko na, kuya, bababa na ako dito.
hindi ako choosy, kaya nga napunta ka sa akin.
Charis. <laughs> Ah, okay. Ganun pala yun.
Yun. Home sim. Kaya nga sa akin napunta yung booking mo.
Oo nga, at least di ba kuya, ikaw yung nabook ko, akalain mo yun. Malay mo tayo talaga.
Totoo.
'Cause you've got style, the way your body keeps my heart beat sound. It's amazing all the time. You are the only thing.
<laughs> Tinadhanang magka-book, ganun ba yun?
Di ba sabi mo, okay lang naman magtanong?
Pero, oo, syempre naman.
Ah, kung tatanungin ko ma'am, ano ba gusto mo ma'am sa lalaki?
Gusto ko sa lalaki, syempre yung mabait.
Mabait?
Tapos hindi babaero, kasi dalang-dala na ako sa babaero.
Ay talaga? Ah, lagi ka ba niloloko ng mga babaero? I mean, yung mga, siguro yung mga naging ex mo, no?
<laughs> Oo, sobrang babaero.
Oo. Ilan na ba ma'am naging jowa mo?
Ah, tatlo.
Tatlo? Lahat yung babaero?
Hindi, parang lahat ng reason ng breakup, cheating. Ganon.
Oh.
Ang pogi, no? Kakapal ng mukha. <laughs>
<laughs> Alam mo ma'am, ilang beses
Ay, since vlogger ka, kuya, shoutout sa mga ex ko dyan.
<laughs> papangalanan ba natin?
Ha? Ay, <laughs> uy, walang ganon.
<laughs> Wag na, wag na, wag na. Ayoko, ayoko.
Wag. Baka i-bash nila ako.
Wag na natin pangalanan.
<laughs>
Bakit naman?
Baka ako pa yung i-bash nila sabihin, nagpapapansin pa ako sa kanila.
Ah, sa bagay.
Oo.
Oo, wag na natin sabihin pangalan.
Hayaan mo na yun, kuya.
Basta masaya ka naman ngayon.
Siyempre naman.
Eh, ako din, masaya rin ako para sa'yo. Hindi, masaya lang ako kasi syempre, nakuha ko yung booking mo tapos magkausap tayo ngayon.
Malay mo, kuya. Oo nga eh.
Tapos marami tayo napapagkwentuhan, di ba? So, masaya talaga yun, hindi nakaka-boring yung biyahe.
Oo. Tsaka hindi ka boring parang pag ikaw yung rider ko.
Oo.
Parang kahit, sige kuya, wag mo na ako i-drop off. <laughs> Magkwentuhan na lang tayo.
<laughs> Pare,
O tapos ma'am, ano pa yung mga gusto mo sa lalaki pero hindi babaero, tapos mabait,
ayoko. Siyempre, yung ano nun, loyal.
loyal.
Mm. Tapos gusto ko ano yung singkit, gano'n.
Oh. Singkit?
Oo, kasi chinita ako eh.
Ah, okay.
Mm.
Ay, ayaw mo ng ano, yung like, yung hindi singkit.
Ano?
Ano ba tawag sa ganun?
Ano yun? Yung hindi singkit.
Yung hindi singkit.
Hindi ko alam, pero parang, yun nga, gusto ko sa guy, chinita.
Basta yun lang yung gusto mo.
Oo, tsaka syempre pinakamahalaga, ugali naman talaga, hindi naman yung physical appearance.
Singkit. Oh, tama, tama.
Yeah. Madadala ka lang sa pogi na yan. <chuckles>
Oo. So, hindi ka tumitingin kung pogi or hindi, ganun.
Hindi. Basta mukhang tao naman.
Ah, okay.
Hindi yung parang pagkasama mo sa labas, parang gusto mong takpan na lang yung mukha nila.
Eh, grabe naman. <laughs>
<laughs> Joke lang.
Nag-wo-work ka na ba, ma'am?
No, nag-aaral pa.
Ah, nag-aaral ka pa.
Mm.
Anong ano mo? Pwede ba itanong kung saan ka nag-aaral?
Oo naman.
Saan?
Sa ano lang ako, Novaliches, sa Bestlink.
Ah, Bestlink.
Mm.
Anong college ka na ba?
Yes, second year.
Second year college. Anong course?
Psychology. Bakit natatawa kuya?
Psychologist?
Mm.
Eh?
Bakit? Sabihin niya na naman red flag yung mga psychologist.
Uy, wala ko sinabi.
Charot. Wala lang, sabi nila.
Ano ba ginagawa ng mga psychologist doon sa psycho?
Wala. Uy, iba yung psycho siya.
<laughs> Ay, iba ba yun?
Hindi ganun yun.
Ay, hindi ba ganun yun? Sorry, sorry. Hindi ko kasi talaga alam eh.
Hindi, pero pag psychology, study of human behavior.
Ah, human behavior.
Siyempre, madaming behavior ng tao eh. Saan ka ba yan, kuya? So, taga saan ka pala?
Ano ma'am, Bulacan.
Ay, Bulacan? Tapos bumabiyahe ka pa Manila?
Oo.
I mean, around QC.
Actually ma'am, sinundo lang talaga kita.
Grabe naman.
<laughs> Ganun talaga mag-M.
Pogi naman ang sundo ko na to.
Ay, eh!
<laughs>
<laughs> Hoy, hindi mo pa ako nakikita pero wag mo nang tignan yung picture ko sa app.
Hindi, nakita ko talaga yun.
Eh?
<laughs>
Uy! <laughs> Mukhang di papahuli ng buhay yun. Talaga.
Grabe ka naman. Hindi naman, kuya. Nakita ko eh.
<laughs> Nahihiya tuloy ako.
Nahiya ka na niyan. Baka ma-awkward kasi nakita ko yung picture.
Oo.
Unfiltered. <laughs>
<laughs> Ano ma'am, kailan ba ma'am yung ano niyo, pasukan? Kailan ba pasukan?
Ah, sa Monday, sa 13.
Monday. Nagjo-joyride ka rin ba pagka nag-school ka?
Oo naman, pag pumapasok. Pero malapit lang naman kasi. Pero pag, halimbawa, malilate na ako.
Ah, oh, okay.
So, ang sagot, joyride. Pero malay mo, next time, baka Chillee na yun.
Ha?
<laughs> Chillee na lang agad yung tatawagan, hindi na kailangan mag-book.
Eh!
<laughs>
<laughs> Hindi, pwede naman ma'am.
Hindi na joyride yung i-open na app.
Pwede naman ma'am, kaya lang kasi gabi lang talaga ako nagbabiyahe.
Ah. Ah, gabi lang.
Oo.
So, ililipat ko na yung schedule ko.
Ha?
Magiging ano na ako, pang PM na yung schedule ko ng pasok.
<laughs> Pag ba ma'am PM, anong ano, anong late, anong oras yung out nyo?
Ah, pag PM kasi, 10. 10 PM.
Ah, 10, sakto, ma'am. Sakto yun. Pagka nagpanggabi ka, sige, ma'am.
Oo.
Susunduin kita.
Grabe naman yan, kuya. Grabe sa Joyride pala nahanap yung ano eh, no?
Oh?
Tagahatid sundo.
<laughs> Tagat sundo lang.
<laughs>
Mo, ma'am, hindi kita ililigaw.
Yes? Ay, hindi ba?
Dadalhin kita sa tamang daan. Iuuwi
Yun yung gusto ko.
kita ng safe.
Yes naman.
Yes.
Yan gusto ko eh.
<laughs> Ha?
Makakauwi akong buhay na.
Oo naman. Kita mo nga, takbo ko lang 40.
<laughs> Siyempre, kuya, gusto mo kasi ako matagal makasama. Alam ko na yung mga ganyan mo. <laughs>
<laughs> Hindi, ano talaga. Pero pag nagre-request naman yung mga customer na, kuya, bilisan mo, ganyan-ganyan.
Ah, pag malilate. Eh, ako pauwi lang naman ako. So, okay lang.
Ah, hindi ka naman nagmamadali, ano?
Oh, gusto mo itabi mo pa nga dyan, kuya.
Uwe.
Mag-uusap muna tayo. <laughs>
Gusto mo iikot-ikot ko pa?
Mag-long ride tayo eh, no?
Mm. Mamaya pala, ma'am, ano, dahil napansin mo nga yung perfume ko, bibigyan kita ng perfume mamaya.
Yes. Oo. Ang bango ng pabango mo.
Okay lang ba?
Oo, para ano, lagi kitang maaalala pag naamoy ko yung perfume mo.
<laughs> Grabe yun.
<laughs> Diba?
Ala.
May instant ano na ako sa'yo. Parang pag nakita ko yung perfume, tapos maaamoy ko pa, ikaw agad maaalala ko.
Hindi, sana ma'am magustuhan mo.
Oo naman. Ay, tsaka mahilig din ako sa pabango.
Ha?
Mahilig ako sa perfume.
Ah, mahilig ka rin sa pabango. Pero hindi ko sure. Ano ba? Gusto mo yung ganitong amoy?
Mahilig ako sa ano. Okay lang, mabango siya eh. Okay ako, gusto ko yung scent mo mismo.
Eto, oh, sige. Eto na lang ibibigay ko sa'yo.
Oo. Ano yan, kuya? Parang, binibenta mo din?
Oo, binebenta ko rin, ma'am.
Ah, okay.
Pero syempre, hindi naman kita bebentahan. Bibigyan na nga lang kita.
Baka mamaya <laughs> kuya sabihin mo pagdating sa drop off. Ano lang.
Pero ano talaga, ma'am?
Ah.
Sigurado ka, mabango ba talaga?
Ang bango, kuya, I swear, amoy ano siya, eh, parang kung i-describe ko siya, amoy pogi na, alam mo yung matangkad na, gano'n, ang bango.
Eh! <laughs>
Parang pag naamoy mo siya, mapapalingon ka, gano'n. Ang pogi nung amoy. <gasps> Oo nga.
Grabe ka naman, nahihiya tuloy ako. Mahihiyain kasi ako, ma'am eh.
Ay, talaga ba?
Oo.
Huwag ka na mahiya sa akin, kuya. Ano ka ba? Parang sobrang close na nga natin eh.
<coughs>
<laughs> Oo.
Basta mapagkailangan mo ng rider sa gabi, i-text mo lang ako. Yung kanina, ma'am, ano, yung pinangtawag ko sa'yo.
Sure. Oo. Yung pala yung number mo. Pwede ba tayo maging textmate? <laughs>
<laughs> Basta i-text mo ako, ma'am. Basta sure ka, ma'am, walang magagalit, ah.
Walang magagalit, kuya. Siyempre naman. Bigla may message kita ng ano, madaling araw.
Ha? May message mo ako? Okay lang naman, ma'am, kasi hanggang madaling araw naman ako bumabiyahe.
Oo. Madaling araw talaga.
Tsaka kahit nakauwi naman na ako, pwede naman kita sunduin.
Yun, oh.
Basta mahihintay mo ako.
Oo naman. Siyempre, ikaw pa ba?
Eh!
<laughs>
<laughs>
Why not?
Why not coconut?
<laughs>
Ma'am, syempre bago kita i-drop,
Ah.
ano, gusto ko, kumaway ka muna sa video ko.
Ay, sige.
Oh, teka lang. Oh, ayan, kaway ka muna. Ma'am, meron ka bang ano? Meron ka bang like Facebook, ganyan? Pwede ba i-share yon?
Oo. Ay, baka ano, <laughs> joke lang.
Oh, sige, wag na.
Ayaw kasi baka magkaroon ka kasi ng kaagaw sa akin, kuya eh.
Eh.
<laughs> Baka mamaya seloso ka pa. <laughs> Sino bang may ayaw na ihahatid ka, di ba?
<laughs> Ba? Okay lang ba sa'yo?
Ako naman, kuya, okay lang.
Sige.
Ikaw naman kasama ko eh. Di ba?
Eh.
<laughs>
<laughs>
Ikaw na nga yung kasama, ba't aayaw pa ako? Si kuya kinikilig na sa akin, aminin.
Ha?
<laughs>
Ma'am, malapit na nga tayo sa drop-off eh.
Ay, be!
Oo, malapit na. Ayan mo, may next time pa naman siguro.
Ba yan? Parang na-attach na ako.
Hey! <laughs> Kalma mo, kalma mo lang.
<laughs> Grabe yung attachment issues eh, no?
Kalma mo. Ah, mabilis ka ba ma'am ma-attach? Like,
Oo, mabilis ako ma-attach talaga. Kasi ano eh, parang pag pinakitaan ako nun, alam mo yun?
ah,
Malapit na ata tayo, kuya.
oo mo, malapit na talaga.
Ba yan?
Kalmahan mo lang, ako lang to.
Papaalam na ako sa'yo.
Ha?
Ayoko na, hindi na ako bababa dito. <laughs>
Grabe ka naman.
Sumama na yun, no? <laughs>
<laughs> Gusto mo ba sumama magbiyahe?
Kasya ba tatlo dito, kuya?
Ay, hindi pwede.
<laughs> Joke lang.
<laughs> Tatlo tayo.
Sobrang ano eh, no? Okay, malapit na ako, kuya. Dito na sa may daan.
Oo nga, ma'am. Ano yun, ma'am? Tumatambay ka ba talaga dyan?
Oo, kailangan ko pa mag-coffee eh, bago umuwi.
Ah, gusto mo mag-coffee?
Gusto mo, coffee with me? <laughs>
<laughs>
어차피 끝인 걸 아는데 그래도 오직 너만 필요해. 어차피 이별은 다 똑같아. 상처를 받고 날 기대. 너도 나만 필요했으면 해. 너도 나만 필요했으면 해.
Oh, hawak ka sa akin.
Grabe, long ride ah. <laughs>
Wait lang.
Ito na, kuya. Ay, parang pagod na pagod.
Ay, sorry, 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 sorry. Sorry.
Tinitignan ko yung tsura ko eh.
Ano?
Ay, ikaw ba talaga magtatak?
Siyempre, para medyo sweet.
Sweet naman ng rider na to.
Yan.
Magkano nga yun, kuya?
Hindi, ano na lang, ma'am. Syempre, pumayag ka naman naka-vlog.
Oh.
Libre na lang.
Uy ba?
Oo nga.
Nakakahiya, wag na kuya. Okay.
Libre na nga lang. Tapos syempre, di ba sabi ko sa'yo kanina, bibigyan kita ng perfume.
Ay, oo nga.
Wait lang.
Perfume mo para hindi kita makalimutan.
Ha?
Para hindi kita makalimutan yan. <laughs>
Eto, ma'am. Sa'yo na to. Wait lang.
Hala, may name mo pa talaga. Angas.
Ayan, chili perfume. Ayan, unstoppable.
Angas.
Para hindi mo ako makalimutan.
Angas nito ah.
Sige ma'am, basta libre na lang ma'am yan.
Bango.
I mean, libre na lang yung ano. Kasi pumayag ka naman na naka-vlog. Tapos text mo na lang ako ma'am pagka gusto mo magpasundo, ganyan. Oo nga!
Talaga ba?
Oo nga.
Nakakahiya naman.
Hindi, okay lang yun. O, lagyan mo na.
Parang ngayon ako nakalibreng sakay ah.
Ha? Ngayon lang ba?
Oo.
Uy. Sana all.
Nakakahiya sa'yo.
Ayan, chili perfume.
Hi.
Ma'am, tago mo yan ha.
Kuya.
Sige. Thank you, ma'am.
Bye.
Bye. Ingat ka, mabuhay ka hanggat gusto mo. <laughs> Pero ano talaga, ma'am, sigurado ka, mabango, mabango ba talaga?
Ah. Ang bango kuya, I swear, amoy ano siya, eh, parang kung i-describe ko siya, amoy pogi na, alam mo yung matangkad na, gano'n.
Eh!
Ang bango.
<laughs>
Parang pag naamoy mo siya, mapapalingon ka, gano'n. Ang pogi nung amoy. <gasps> Oo nga.
Grabe ka naman, nahihiya tuloy ako.